Ayun. So, magandang magandang umaga sa ating lahat mga ka-breeder. So, <clears throat> dito na naman tayo sa ating munting manukan. Update tayo sa ating mga alaga mga ka-breeder. So, topic natin ngayon ay i-update natin yung sugat ng talisay natin mga ka-breeder. So, ipakita ko sa inyo kasi natuwa ako sa nangyari. Kasi tagal ko nang pinaproblema to kung paano ko tanggalin yung nakausling buto sa pakpak niya nung natamaan ng tari. So ito na mga ka-breeder. Ayan ka-breeder, oh. Yung sugat niya, tuluyan na talaga siyang gumaling. Yan. Kasi kahapon, tiningnan ko, namroblema ko nung nakaraan kasi may buto na lumabas dito ka-breeder. May yung dating sugat niya, may mahabang buto na naka-usli. So naisipan ko dati na putulin ng nail cutter. Pero kahapon nung pagkuha ko sa kanya, tiningnan ko, pagbalik ko sa kulungan, biglang natanggal. Kaya tuwang-tuwa ako kasi kusa lang siyang natanggal. Hindi na kailangan tanggalin pa. Kaya medyo okay-okay na yung ano ko. Inaalala ko kasi to, akala ko kasi dati may infection ba. Yan, ipakita ko sa inyo yung natanggal na buto. Yan. Ayan oh. Ayan ka-breeder oh. Di ba? Hmm? Kusa lang yan na nalaglag sa kulungan niya yung pagbalik ko, kaya nagulat ako. O, di ba? Mahaba yan. Salamat at yan. Tuluyan na siyang gagaling nito. Magsasarado na yung sugat niya. So, natuwa naman ako. Ano na lang problema nito, yung mga balahibo lugon. Yan, daming Puro lubon. Hindi ko pa mapaliguan kasi may sugat nga, hindi pa maano. Dahil sa yung pinagtanggalan ng buto, medyo pahilom pa lang, kaya hindi muna natin basain. Paliguan ko sana eh. Kaso lang eh, baka mapaano pa. Ano po pumiglas.